Hindi natutulog ang Recto. Humihinga ito, nagmamasid, nag-aabang. Sa umaga, tirahan ito ng galaw at kalakalan. Kasabay nito ang walang humpay na busina ng mga sasakyan na tila nagmamadalit ayaw maabutan ng dilim sa kalsadang kanilang dinaraanan. Bilang bahagi ng Maynila, sasalubungin ka nito ng may malaking ngiti. Ngunit pagsapit ng gabi, kung saan tahimik na ang lahat, ang pagliko sa maling eskinita ang maaaring magdulot sa iyo ng kapahamakan. Malaki ang pagkakataon na makakasalamuha mo ang may masasamang balak. Ngunit may mga nilalang sa Recto na higit sa pera ang nais, kung hindi ang iyong buhay. At ang mga nilalang na ito ay hindi napupusasan. Sa ilalim ng ilaw na tila nilalason ng usok, nakahandusay ang katawan sa kalsada. Balot ng plastik, karton at kumot na kasing itim ng natuyong dugo. Kung titingnan, ang Recto ay iniiwasan at pinandidirihan ng karamihan. Ngunit para sa mga palaboy, ito na ang kanilang kanlungan. Pagsapit ng alas sais ng gabi, madaratnan silang nakaupo o hindi kaya'y nakahiga sa kani-kanilang mga karton. Ngunit kung sila'y pagmamasdan, makikita na ang kanilang mukha ay walang bahid ng pangamba o takot sa anumang bahid ng kilabot tuwing sasapit ang dilim. Dito sa kahabaan ng Recto namin nakilala si Ate Catherine o Kat, tatlumpu't tatlong taong gulang. Napilitan silang lisanin ang dating tinitirhan dulot ng demolition. Noon pa mang pandemya taong two thousand nineteen nang nagsimula silang manirahan dito. Bagaman may mga kapamilyang mayroong maayos na tirahan, mas pinili niyang dumiskarte upang buhayin ang sarili at sa Recto na manatili. Kasama niya rito ang kanyang asawa at anak na dalawang taon pa lamang.
Inangkin ng, di ko po alam kung kanin, kung sino po yung mga kapitbahay po namin na nang angkin po doon sa lupa na yun. Kaya giniba po lahat ng bahay po doon sa isang compound na yun. Kaya yung time na ano, lumipat, lumipat po kami ng ibang bahay ng mga kapatid ko. Hanggang sa nagkaasawa po ako.
Nakabili po, na, si, nakabili naman po sila ng bahay, pero ako po, gusto ko po, andito pa rin, andito po sa Maynila kasi andito, andito po yung ano ko, yung diskarte ko po sa pera, sa pera, sa mga lahat ng bagay ko, lahat ng gusto kong ano, gusto kong mabili, ganyan, ganyan.
Kapag kumukulo ang sikmura, biyaya sa kanila ang binibigay ng mga dumaraan. Bukod sa panlilimos, nagtatrabaho rin ang kanyang asawa bilang driver ng tuktok. At siya naman ay nangangalakal upang may pantawid sa araw-araw. Sa tagal na niyang naninirahan dito, halos lahat ng sulok ng Recto, lahat ng raket at diskarte, napasukan at kabisado niya na.
Okay naman, okay naman po, di naman po kami, di naman po kami nag-, nagugutom sa araw-araw, okay naman po. Nakaka-, nakakakain naman po kami. Minsan po higit tatlong beses sa isang araw. Pagka masyado, pagka mat-, ma-, maganda naman po yung kita ng asawa ko.
Sa kabila ng mga maaaring mangyari sa pagsapit ng dilim, para sa kanya, ligtas ang Recto. Hindi dahil sa pader o sa kumot na bumabalot sa kanilang mga katawan, kung hindi dahil sa mga kasamahan nilang natutong ngumiti sa gitna ng kawalan. Katulad ng ibang ilaw ng tahanan, walang ibang hiling si Ate Kat kung hindi mapagkalooban ng mas maayos na pamumuhay at edukasyon ang kanyang anak. Hindi man natin lubos na maisip kung paano nila nakakayanan ang ganitong pamumuhay, ngunit ang Recto na ating kinatatakutan ay nagmistulang tahanan at paraiso para sa kanilang mga nangangailangan. Madaling isipin, madaling sabihin at isisi sa kanila ang kanilang kahirapan. Ngunit sila nga lang ba ang may kasalanan? Sino nga ba ang dapat pandirian at katakutan at kaninong mga panaghoy ang dapat nating kakilabutan?